Hello Aquarius, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome, welcome po sa aking channel. So, this is timeless reading. Kung kailan mo mapanood tong uh, video na ito, pwedeng dun pa mag-resonate sa'yo. Pwedeng uh, nakaraan na to, uh, mangyayari pa lang, or uh, pwedeng uh, nangyayari na ongoing. No, past, present, future tayo. And this is also a uh, collective reading. So, iba-ibang tao, iba-ibang uh, sitwasyon, pangyayari yung mako-collect na energy. Kaya, hindi ka, hindi lahat is makaka-relate ka. Piliin mo lang yung uh, makaka-relate ka. So, ang theme natin for today is, ano, yung, uh, ano yung dapat kong ma-heal sa aking sarili. Ano yung uh, meron akong issues in life, no, na kailangan ma-resolve na, or maybe, uh, yung uh, tipong akala mo natapos mo na, pero deep inside wounded ka pa rin or sugatan ka pa rin, or the moment na iniisip mo to nga bagay ba to, tao, pangyayari na ito, isa parang masakit pa rin sa'yo. So yun na. So spirit guides, ancestors, ano po yung pwedeng healing kay Aquarius. And take note lang, kailangan mo ng healing para makapag-manifest po ng uh, mga bagay na gusto mo. No? Mahirap kasi yung hindi ka pa nahi-heal doon sa sugat na may nangyari sa'yo, tapos eh, hindi mo, pag uh, na, nakapag-manifest ka, pwedeng uh, hindi healing yung uh, manifest mo. So, kailangan muna ng healing. So, tingnan natin yung issues in life mo. Okay. Uh, Aquarius. So, the moment na mapanood mo to is uh, pwedeng uh, past, present, future hana na nangyari na, nangyayari, nangyayari na, or mangyayari pa lang. No, meron ditong the moon, no, yung uh, kumbaga yung intuition mo. Siguro dahil nga kayo mga Aquarius is magaling naman talaga kayong mag-isip. Yung tipong uh, ilan lang yung nagiging uh, pagkakamali ninyo sa buhay, ganon, no? Pero alam mo, pagganahin mo daw din minsan dito yung iyong pakiramdam, no? Yung tipong uh, maging emphatic ka, no? Ay yung tipong dahil siguro alam mo sa sarili mo at uh, nakikita din ng ibang tao na parang ikaw ay uh, maganda naman talaga yung pamamalakad mo sa buhay, madali kang makapag-manifest, no, ng mga bagay na gusto mo dahil yun sa iyong ugali, dahil yun sa iyong uh, Kung paano ka mag-isip. So, ganun ka rin tingnan ng mga tao sa isip mo. Pero sinasabi dito ng cards is uh, the moon kasi to. Ibig sabihin ng the moon is uh, pakiramdam yan. No, water sign to. Ah, uh, baka kasi, alam mo yon minsan, uh, maka- mapunta ka sa isang grupo. Pwede nga pamilya yan, katrabaho mo yan, o basta isang grupo, ganon. Naririnig nyo ba yung ulan dito? Sorry ha kung medyo maingay. Sana hindi distracted, no? So, dahil uh, siguro dahil alam mo din sa sarili mo or confident ka doon sa mga desisyon mo sa buhay na tama ka, nagsasaksid lahat, is makiramdam ka rin daw sa paligid mo. No, with the water ailments, no, baka kasi makakita ka or majority nung napupuntahan mo is uh, mga water ailments or uh, ano yan, uh, mga pusong mamunyan, uh, yung madaling masaktan. No, hindi ibig, pag nasaktan sila is, hindi naman ibig sabihin yan, Aquarius, na masama silang tao. Kasi baka kasi mag-tend yun na mamaya, parang may sabihin silang hindi maganda sa'yo. Sabi ko nga sa'yo, Aquarius, no, hindi ka laging naiintindihan nung nasa paligid mo. Kakaiba kasi ikaw mag-isip, Aquarius, no? So baka, alam mo yon na makakita ka ng mga tao sa paligid mo na, uh, ano eh, malawak ka kasi nga mag-isip, no? So, sa kanila, alam mo, i-considered mo din yung mga tao sa paligid mo na parang uh, emotional, no? Kasi hindi nila hagip yung uh, pag-iisip mo, Aquarius. So, sinasabi dito ng cards na minsan na maging emphatic ka rin na kumbaga, paganahin mo din yung iyong uh, pakiramdam. Or maybe, may iba naman sa inyo, no, na emphatic din naman ang mga Aquarius. Yung tipong ano, ah, uh, yung uh, nakakaramdam din kayo ng nararamdaman ng ibang tao. Pero dito, sinasabi dito is uh, yung kutob mo, ganun. Maybe, uh, sinasabi din ng cards dito yung iba sa inyo na hindi lahat is uh, kutob mo is tama. And hindi rin naman na lahat ng, uh, yun nga, hindi lahat ng kutob mo is tama, no? Aquarius. So, ang sinasabi dito, moon ailment, uh, pagganahin mo din dito yung iyong emosyon, no? Hindi kasi, kakaiba kasi ang ugali ng tao eh. Hindi naman na porket na nagsak- nagsucceed ka doon sa plano na yon, isa, ganun din sa kanila, no? So, yun na, maging emphatic ka, makiramdam ka sa sitwasyon or nararamdaman ng ibang tao, Aquarius ang sinasabi dito. And with the Tower card, no? Kasi malamang kung hindi mo pagaganahin yung iyong uh, pakiramdam, yung uh, sensual mo, kung hindi ka, kung, kung ini-ignore mo or maybe makaramdam ka man or ini-ignore mo yung uh, feelings ng ibang tao, no? May imbalance na sa'yo. Kumbaga, yun nga, masyado ka ng matalino, masyado nang uh, kutob mo, no? Yung, yung intuition mo, yung pagiging intellectual mo, yung lagi mong ginagamit, pero medyo heartless na, medyo harsh ka na ba magsalita, though hindi mo naman ito character, uh, Aquarius, no? Yung uh, medyo may pagka-prangka. Siguro yung iba sa inyo dito may prangka na sign, no? Pero yung mga prangka kasi na sign is mga fire sign, Leo, Aries, Sagittarius, yan yan sila, no? Pero ikaw, hindi mo ugali yung ganon. Intellectual nga yung gamit mo, Aquarius. Siguro, pambabara sa kanila yung uh, parang yung hindi mo pang sang-ayon, pambabara nila yung uh, pananahimik mo, ganon. So, medyo nasasaktan sila, no? Pero ang uh, ano dito, ang sinasabi ng cards dito is, uh, hindi naman sinasabi ng cards dito na kailangan manahimik ka all the time, no? Ganon, no? Pero ang sinasabi nga dito is paganahin mo yung pagiging emphatic mo, yung iyong, uh, ano mo, yung iyong feeling, no? Para sa ibang tao, ganon. No? Kasi kapag ka may imbalance na mangyari, yun eh, yung uh, parang iba-iba naman yung ugali ng mga tao eh. May mga practical, mag-isip, yung tipong pang, uh, pang, pangmundo, pang makamundo lang talaga yung pag-iisip, ganon. No, may yung earth elements yun ng mga tao, yung behavior ng tao, yun nga, may water signs, yung sensitive masyado, no, hindi lahat, and meron ding fire signs, yung uh, masyadong passionate, minsan hindi na ginagamit ng uh, intellectual, so hindi ka nga, hindi ka nga ganon daw, Aquarius, no? So, balansehin mo din yung ugali mo, no? Kung hindi maka-catch up or hindi maka-cope up yung mga tao sa paligid mo, isa, kung uh, baka kasi mag-lead yun sa'yo, Aquarius, na parang na-judge mo na sila, sinasabi mo na, ano ba yan? Uh, iba kasi yung utak niya eh, no? Mahina kasi yung utak niya, parang ganon, no? Hindi ganon ang tao. Siguro, hindi lang talaga nila hagip yung iyong uh, pag-iisip, kung gaano ka ka-successful mag-isip, Aquarius, no? Sa kanila kasi is, uh, ano, uh, emosyon yung ginagamit nila, malamang yung pananaw nila sa buhay is dito lang talaga sa pangmakamundo, or yung iba yung uh, passionate people is yung, uh, yun nga, yung katawan lang nila yung kanilang puhunan, yung sipag nila, ganon, yung pagtsatsaga nila. So, ganon, sa'yo kasi puhunan mo nga is yung, yung talino, talento. No, pag merong imbalance, sinasabi nga dito ng cards is, uh, alam mo, eto, papasok na yung The Tower moment dito, Aquarius. Yung tipong, itong The Tower na ito, nakikita mo ba yan siya? Itong The Tower na ito is tinitingnan ko to as pride, ego, and fear. Ito yung kalaban ng love, ano? Hindi ko din naman sinasabi na pagkalaban is uh, masama na talaga. No, uh, yun yung mga blockages. Yung iba, ayaw nito, The Tower, pero ko isa to sa mga gusto ko, ko na cards, no? Lagi ko tong sinasabi sa mga, ano, sa ibang mga zodiac signs. Gustong-gusto ko tong The Tower na ito kasi nga, inaalis nito yung mga Hindi na dapat natin ugaliin or hindi na, hindi na, hindi talaga makakatulong sa ating whole well-being, ha? Sa buong pagkatao natin or yung sa purpose in life natin, no? Nakikita mo ba yan? Isa yung kastilyo, no? And uh, may dalawa nga tumilapon, hari at reyna yan, yung dalawang tao na yan. Tinamaan ng kidlat yung kastilyo. And tumilapon doon yung hari at reyna at nawala sa ulo nila yung corona at nasunog pa yung, uh, yung kastilyo. So yung kastilyo na yan, isa malamang yan yung fame, power, and then yung security nila. Ganon din itong crown, yung power, yung fame, yung ganon, yung money, ganon, uh, yung respeto, yung authority, ganyan. So wala nang magagawa kapag ka tumilapon na sila eh. So yan yung sinasabi dito ng cards, no? Uh, balansehin mo, Aquarius, no? Hindi lang puro intellectual, hindi lang puro pag-iisip. Gamitan mo din ng uh, concern uh, sa iyong kapwa, ganon, no? No, kasi baka, alam mo, ituwid ka ng universe, ituwid ka ng Panginoon, no? Na meron imbalance na nangyayari sa'yo. Pero humarap ka din sa kailangan mo nga yung consequence, no? Ito din po pala, take note isa, no? Ang dami ko kasi, nagbabasa po ako ng comments ninyo. Salamat po sa mga magagandang comments ninyo. So, na-appreciate ko po yung lahat. And uh, ito lang po, gusto ko lang pong i-emphasize sa inyo is uh, meron sa universal law is meron tayong tinatawag na law of karma, no? Meron akong naging isang topic dito, lalo sa inyo, Aquarius, isa yung uh, parang yung team, yung nahagip ng energy ko sa inyo is yun, kakarmahin sila, yung parang may ganon, no? And uh, ang daming uh, nag-comment doon, nabasa ko is, uh, sana, totoo, makamit ko na yung karma, no? Makarma na si ganito, si ganyan, sa mga ginawa nila, no? Hindi ko po intention or ng cards na para maging masaya kayo sa sasapitin ng ibang tao. Actually, nung nabasa ko po yun, nag-hit po yun eh, maraming nanood nun, no? Nagdasal po agad ako noon nang binabasa ko kasi na, na-feel ko po yung dense nung energy, nung, uh, yung kung gaano kayo ka-passionate na makuha yung karma. At naiintindihan ko rin po kayo, Aquarius, yung ugali nyo na yun. Na-read ko na yung energy nyo nung the moment na, ano po, na nag-comment kayo doon. Ibig sabihin, grabe po yung uh, pinagdaanan ninyo sa past. So, naiintindihan ko po yun kayo. Hindi ko po kayo ginajudge. Naiintindihan ko po kayo. Pero yung law of karma po is uh, good or bad po yan. Yung law of karma po, ginawa po yan, hindi po yan na intention para pasakitan yung tao. It is the way of the universe to make us uh, responsible with our thoughts, with our uh, with our uh, thinking, ganyan, yung thoughts, thinking, yung, yung action natin. Hindi lang po yan action, yung karma. Ah, karma sa'yo, buti nga sa'yo kasi inapi mo ako dati. No, hindi po ganon, no? Yung intention natin sa kapwa natin, babalik din po yan sa atin, no? Katulad po niyan, sa mga nabasa ko po na comment, alam ko po dito kayo, Aquarius, no? Hindi nyo po ako titingnan dito na, na ano po, na parang, uh, kasi ano po kayo, alam ko open-minded person, ano? So, hindi nyo po ito titingnan na parang uh, masasamain ako. Pero kung ibabash nyo po ako dito, well, nakikita ko po ito, lumabas na po itong The Tower na ito. Ito na po yung momentum, na yung moment ko na sinasabi ng cards para sa inyo. Yung law of karma po kasi, Aquarius, is hindi lang po yan nakabase sa kung ano ang uh, aksyon na ginawa mo or nung uh, tao sa paligid mo na buwabalik sa kanya. Hindi lang po yan aksyon. Yan po ay nakabase din sa mga inisip natin, sa mga ginawa natin, at saka yung sa mga sinabi natin. No, katulad po niyan, no, ah, yung, uh, yung mga ginawa po sa inyo ng mga tao sa nakaraan, kung inapi po kayo, kung inabuso po kayo, naintindihan ko po kayo. Ibig sabihin po nun, yung pinanghugutan ninyo ng sama ng loob, ng sakit ng loob, nakikita ko po kung gaano kayo ka-passionate or gaano kayo ka-effort sa kanila and uh, parang uh, ganun na lang sila magbaliwala sa inyo. So naramdaman ko po yun, no? Kaya nga po nag-insenso ako nun eh, na linisin din or mahil din yung mga dapat na mahil na sa inyo para maka-move on na po kayo. At hindi rin po yan bumalik sa inyo. Kumbaga, hindi rin po yan yung mag-manifest sa inyo, no? And ganun po, no? Iba po kasi yung ano eh, yung uh, parang sinasabi natin na yung, yung nagpe-pray tayo na nagpe-pray tayo na parang, uh, Lord, pagpalain mo po ako, proteksyonan mo po ako, ganyan. Di ba ang napaka-humble, napaka-loving nung prayer po ninyo? Pero yung uh, healing nyo naman sa iba, no? Parang ganito, magabaan ka, parang ganun ba? Yung uh, ganyan sa amin sa Bisaya, makarma ka, makakarma ka sa ginawa mo, Diyos na ang bahala sa'yo. Pero kung uh, titingnan mo yung uh, point ng tao, kung paano siya magsalita, di ba kitang-kita yung intention na parang uh, gustong-gusto na merong mangyaring masama sa kapwa nila, sa'yo ba, or uh, basta sa ating lahat. In the moment ba, may ganun bang punto sa buhay ninyo na nasabi niyo na, sige lang, Panginoon na ang bahala sa'yo na gumawa ng mga, kasa- ng mga ginawa mo sa buhay ko. Ganyan. Pero kitang-kita doon yung uh, ano, yung intention ng words ba na sana makarma ka, na sana mangyari sa'yo yung uh, ganitong uh, pangyayari, no? So doon pa lang po, yung uh, prayer mo, parang yung prayer mo, sinasabi mo, isinama mo pa talaga yung Diyos na na Diyos na ang bahala sa'yo. Pero yung, yung, con, yung content, no, yung paksa nung, nung uh, pinagpe-pray mo, eh sana may mangyari sa kanya. So, doon po papasok yung thoughts, yung intention, no? Yun nga po yung sinasabi ko sa inyo. Yung karma is, uh, hindi lang po yan words, thoughts, and actions, no? Kasama po dyan yung uh, kung paano tayo maging responsable sa binibitawan nating salita. And ganoon din sa iniisip natin, no? So, yun po, uh, kaya po dito may the tower moment, no? Kasi, maybe, siguro, nakuha na yung karma para sa'yo. Malamang, siguro, yung uh, karma na yon isa, tinutuwid na siya ng universe, doon sa mga nakasakit sa inyo, mga sa inape, no? Meron na siyang mga bagay na hinaharap, na hinaharap niya ngayon na parang uh, hindi siya komportable. So, nakikita mo pa yon, no? So, sinasabi mo karma na yun sa buhay niya. And, sa, sa intention na gano'n, kasi may balik po yan eh, may consequence po yan eh. So, tama na po. Hayaan niyo na po yung universe na siya na yung gumawa ng uh, maging, uh, ano, kung paano magiging responsable yung tao nga gumawa nito sa inyo. Ang sa inyo po, focus po kayo uh, doon po sa mga bagay, sa mga bagay na kung paano kayo pinagpala ng universe na, ay, parang, oo nga, uh, parang kinarma na siguro siya sa ginawa niya sa akin, pang-aapi sa akin, or inisyu niya ako ng mga bagay na, na hindi ko naman ginawa. Ngayon humaharap na siya. Pasalamat na lang ako sa Diyos, no, o sa universe na hindi ko nararanasan yung ginawa niya, no, at bigyan mo rin ako, Panginoon o universe, ng uh, sapat na knowledge and wisdom, no, para malayo ako sa panghuhusga ko sa kanya, no, or sa, kung meron man ako hindi maiwasan na masamang intention sa kanya, ilayo mo ako doon para hindi bumalik sa akin. So ganun po. Kasi meron pong pagtutuwid dito, no, Aquarius. Meron pong uh, pagtutuwid dito. No, ito may maybe siguro yung pride and pride and ego mo, ganon. No, baka alam mo yon na medyo hindi ka na nagiging uh, in, ma, medyo nagiging inconsiderate ka na siguro sa mga taong nakapaligid sa'yo. Ganon, kasi nga, ang dami mong success, ang dami mong achievement sa buhay, Aquarius, and uh, with the fire sign, so mabibilis yan, no? May fire energy dito, no? And uh, meron din ditong Mars energy, dynamic energy, willpower, aggressive, no? Uh, yung matapang talaga, or maybe may mambara sa inyo, ganyan, matamaan yung, matamaan yung ego and pride ninyo. Yun nga, Aquarius, no? Hindi rin naman lahat ng uh, mga nagkasala sa inyo or mga nang-api sa inyo sa nakaraan is masama na talaga silang tao, no? Ibig sabihin lang, no, na meron silang ano, uh, ugali na hindi pa siguro nila matanggap, no? Kaya yon parang uh, Gusto ka nilang saktan, hindi nila masaktan yung sarili nila, ikaw yung sinasaktan nila, or maybe hindi nila gustong aminin sa sarili nila. Kaya yun na puro sila paninisi, no? Sinisisi nila, ganyan. Ayaw nilang tanggapin na parang uh, ganito muna yung kinasasadlakan nila is dapat harapin kasi nila yon, or pwedeng ikaw, harapin mo daw yon, Aquarius. No, with the Devil card. No, mag-shadow work ka daw, shadow self, harapin mo daw yung uh, mga yung uh, pwedeng, pwedeng maibato mo or uh, pwedeng uh, baka kasi makapagsalita ka ng hindi maganda sa iyong kapwa, Aquarius. Ngayon, to the point na parang makaka- makahanap ka din ng uh, prangkang tao, baka ano yan, fire sign yan, Aries, Leo, Sagittarius, no? Alam mo yun na mag-reflection ka din kung ano yung pinanghuhugutan nung tao na yon, na pagsasalita niya ba sa'yo or gagawin niya sa'yo, no? Ah, uh, huwag kang basta-basta pumatol since um, mapag-isip naman talaga kayo, Aquarius, no? Tingnan mo, baka kasi meron kang masa- masagupa nga or makaharap na tao is baka mapatulan mo siya, no? Uh, parang uh, makapagsalita ka rin ng hindi maganda sa kanya or meron kang gawin na hindi maganda. Yung sinasabi ng card sa'yo, Aquarius with the Devil card, no? Pero pag nasurpass mo yon, no, ito nga mga ano mo, ito nga tower moment na pagdadaanan mo, Aquarius, no, yung Devil card, na pwede nga pumatol ka, no, just go with the flow lang, Aquarius, no? Kasi kapag nasurpass mo yon, no, magkakaroon ng kapositibuhan eh. Yung shadow self, itong devil card is a shadow self. Ibig sabihin, harapin mo yung mga mga bagay sa sarili mo na meron ka ring pagkukulang. No, walang perpektong tao at walang magiging perpektong tao as long as na meron tayong emotion, no? As long as nabubuhay tayo, kahit ikaw na yung pinakamayamang tao sa mundo, pero hindi ka pa rin ang pinaka-perpektong tao kasi may emotion ka eh. Ganon, no? Pag, uh, pag alam mo, kapag naka-shadow self ka, ibig sabihin yung uh, ibabato sa'yo ng universe, yung mga ganyan bagay. Pag uh, nakapagmuni-muni ka, kapag nakapag-realize ka, babalik sa'yo yung power mo. Makaka-manifest ka ulit ng gusto mo. Maiintindihan mo kung uh, bakit nangyari yon. Kung, uh, kung ano yung uh, pwede mong i-heal sa sarili mo. Kaya nga sabi ko sa inyo, Aquarius, maganda ito nga, the Tower card. Kasi talagang uh, may sudden change eh. Talagang babaguhin ka nito for the good, for the better. No, papunta doon sa iyo nga gusto nga mangyari. Ganun yun daw yon, Aquarius, no?
Ah, with the Sun card, ang sabi dito, positivity, pleasure, happiness, vitality, fun, joy, warm, celebration, success. No? So, magkakaroon ka na naman ng uh, warm, joy, and success. Success is hindi lang din naman yan, uh, success is hindi lang din naman yan about uh, pera, about pangangatawan, yung whole well-being mo yan. No? Diba? Kung magiging painful sa iyo itong The Tower na ito, pero sinisigundahan ka naman, may promise sa'yo dito with the Sun card, no? Kapositibuhan niya ng buhay, no? Yung uh, kagandahan niya ng buhay, makikita mo na ulit yung uh, uh, mga pangyayari sa buhay mo na nga positibo, na nga kahit na parang hindi maganda yung mangyari, pero makikita mo yung meaning nun. Yan ang promise sa'yo ng card, no? The Sun, no? Merong kapositibuhan. So, yun yung ano, yung tarot readings mo for this coming days, no? Uh, Aquarius, so kuha na naman tayo ngayon ng, ay na yung baby ko, nahawakan na yung cards. Sandali lang. So yun, Aquarius, gamitin mo lang yung iyong intuition, makiramdam ka doon sa nararamdaman din nung uh, nasa paligid mo. Ganon, baka sobrang uh, nasasaktan na rin sila or maybe may matinding uh, pinagdadaanan tapos hindi sila tugma doon sa iyong pag-isip or maybe hindi nga sila makakatch doon sa kung the way ka, kung paano kung mag-isip. Ganon, no? So, pwedeng ipakita sa'yo ng uh, universe with the tower card na kung paano din makisama or kung ano yung uh, dapat na desisyon para sa'yo doon sa mga tao nga makakasalimuha mo, ganon, no? Basta ang promise sa'yo ng universe is maganda. Matitake mo naman, mababalik mo ulit yung iyong uh, power. So, kuha naman tayo ng mindful message for you, Aquarius. So, release. Release. Today, I release limiting beliefs, harmful thoughts, toxic patterns, and anything out of alignment. No? So, ngayon, i-release mo daw. No? Alisin mo na daw yung mga limiting beliefs mo, yung mga paniniwala mo na, alam mo yun, yung kakulangan ng paniniwala mo, yung nililimitahan mo, yung sarili mo, thoughts, ganon. O yung mga harmful thoughts, yung mga hindi magagandang uh, pag-iisip, yung toxic patterns, yung, uh, uh, alam mo, toxic nga, yung uh, toxic na kinaugalihan mo, and anything out of alignment, no? Yung mga bagay na hindi naman na dapat isa para sa mga landasan na napupuntahan mo, no?
Feeling ko para talaga to sa'yo, Aquarius, no? I am ready for transformation and welcome the shift. Ikaw daw ay ready na para sa pagbabago, no? At uh, wini-welcome mo o sinasalubong mo yung uh, mga pagbabagong yon. I'm creating space for a new chapter, no? Ah, uh, ikaw daw ay gagawa ng, uh, or uh, nagke-create ka, gumagawa ka ng uh, space, ng lugar para doon sa bagong chapter na iyong uh, tatahakin. Filled with love, yung uh, punong-puno ng uh, pagmamahal, ng abundance, ng uh, mga pagpapala, and amazing opportunities, at yung kamangha-kamanghang oportunidad para sa'yo, Aquarius. So, yun yung sinasabi ng cards, no? So, kuha naman tayo ng Archangel message. So, sabi ni Archangel Michael, Archangel Michael, sabi niya, I am with you, giving you the courage to make life changes that will help you work on your divine life purpose. So, sabi ni Archangel Michael, ako daw ay sasama sa'yo. Bibigyan kita ng tapang or ng lakas ng loob para magawa mo yung mga pagbabagong darating sa'yo na makakatulong sa'yo sa mga uh, trabaho o na mag uh, na na magli-lead sa'yo sa iyong uh, divine purpose, yung purpose mo talaga dito sa mundo. So, yun yung sinasabi ni Archangel Michael uh, for you, Aquarius. So, yun lang. So, kung nagustuhan mo tong video na ito, please paki-like na lang and uh, mag-comment ka kung naka-resonate ka. So, thank you. Bye.